Isus! Si Madi ugmahon! Tangiliw tinaw na kampi na sa password sa iya. Hindi porket binigay na sa'yo yung password, mahal ka na! Yung kakilala ko nga dyan, binigyan na ng anak, iniwan pa rin!
Ayaw, di ma.
Hindi ka, Madi. Dai mo muna pag-itao ang bandila kang Pilipinas. Baka bayaan ka man sana.